Hindi na
Ganda, ganda bro. Lapit lang oh. My future. Loobin ng Diyos. Nakikita niyo po yung lote doon? Hindi po akin yun.
sa likod.
<laughs>
Yung lindor kagad tayo. Sabi namin lindor.
Opo.
Yung akin dyan, unahan na may kawayan, Brad.
Opo.
Yan.
Ay, ganda.
Ano, bahay na pala dyan, bro.
Yun no.
Yan, dito sa akin sana.
The future house of Brad Pio. Pupunta po kami ngayon sa
Yan ang signage ng ano, bakas at ano, kanyakan.
Bakas. Barangay Matigtik, Sitio Gulod. Papunta po kami sa Bakas River. At lulublob-lob si Brad Vincent. <laughs> Ilang minutes po papasok?
Malapit lang po yan dyan.
Lapit lang, hindi ko napatayin yung video para makita ni Brad Rap.
Kaya lang, mabagal lang yung takbo natin kasi ito eh, rough road eh.
Medyo maalon po ngayon sa Norzagaray, Bulacan. Ito po yung foreigner namin na bisita. Tinutur lang po namin kasi gusto niya ng tourist destination dito sa Pilipinas. Where are you from, sir? <laughs> Mukhang sumisikat na po ang araw dito sa Norzagaray. Kanina po maulan.
Marami po nagbablog dito bro eh, sa Bakas.
Ano po?
Marami na po nag-vlog dito. Liguan.
Ah, gano'n, no?
Sinesearch nyo po yung Bakas River, lalabas yung mga nagbablog dyan.
Oo po. Pang 1,000 na po ako na vlogger dito. Kasi 99 pa lang yung nag-vlog dito. Uy, ganda. The Hideaway Campsite. Yan po ang
Ito yung pinakabakas.
yun.
Bro, Bakas.
Ayun, I love Bakas. Yun.
Videoan mo doon bro.
Po, dito na po kami sa Bakas. Yun.
Yan yung daming nagtatalunan dyan sa mga bato eh.
Mas malinaw pa to pag hindi maulan po, no? Running water. Sir, do you like the place?
Labo.
<laughs>